Ba't ko ho kayo aawayin? Eh, napakabait niyo po sa akin.
Excuse me lang, Tita Alice. Meron ho ba kayong problema kay Esperanza?
Yan na, nagri-ring na.
Pakialamera talaga yung Corang yan.
Hello, Aling Cora. Kaharap ko po siya. Nanay ko po kayo.
Akala ko kasi ayaw mo na akong makita. Na ayaw mo nang makilala yung nanay mo.
Nasabi ko lang po yun dahil akala ko hindi po ako hinanap ng nanay ko. Kayo po ang pinagdasal ko. Pinagdasal ko ho kayo, Nay.
At ikaw ang anak ko. Evangeline Esperanza. Ikaw ang anak ko.